So ayan mga kabiyero, andito naman tayo ngayon sa Maynila, sa may Vito Cruz. Antay muna tayo dito ng pasahero natin mga kabiyero, papuntang SM Fairview. Ang linaw ng camera natin ngayon ah. Ayan ah. Antay muna tayo dito ng ano, pasahero. SM, SM! Ah, SM Fairview, SM! Ang oras natin ngayon mga kabiyero ay ano na? 11. 11:30 na, 11:30. Oh. Oh, SM, SM! Para magkaroon muna tayo ng laman bago tayo umalis. Ah, SM, SM! Uy, may darating pang van na isa. Ah, tara na. Ayan ah. Oh. May dadaan pang isa. Antay muna tayo dito bago tayo umalis. Ayan, may pasahero natin. Ayan si ate. Ayan yung pasahero na yon. Magwi-withdraw lang daw muna siya kasi wala daw siyang ano, cash. Ayan. Sabi ni ate, antayin ko daw siya. Andito yung mga gamit niya, nasa loob na rin naman. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan yung gamit niya. Ano ata yun? Pagkain ata yun? Ay, hindi. Spot, ano, happy. Tama, yun yung ano, pagkain niya. Iniwan niya na. Kasi sabi niya, dalawa na daw babayaran niya dito. Eh, wala siyang cash. Kaya magwi-withdraw daw muna siya. Yun. Tama-tama, mag-aantay pa rin tayo ng pasahero dito mga kabiyero para mapuno tayo bago umalis. SM! SM! O, tara, SM! Ah. Kasi yung ano, tawiran ng mga pasahero galing dun sa kabila. Yan. Yung iba naman nanggagaling dito. Tara, SM, SM! Ah, SM, SM! SM, ma'am, SM! SM, SM! Andun yung pasahero ko. Magwi-withdraw pa daw yun. Andun sa kabila. Tumawid dun, oh. Doon ata siya magwi-withdraw sa may Land Bank.
Habang nag-aantay tayo ng pasahero dito, ayan, mag-vlog muna tayo mga kabiyahero. Pero, Yan, sana mapuno tayo ngayon. Mag-alas 11, ay 11, ay 11 ano na, 11:50 na mga kabiyahero. Kaya madalang na lang yung ano, yung pasahero ngayon. Pero paisa-isa, yan, mapupuno ka rin. May tatlong pasahero na ako kasi yung dalawa sa harap binayaran na nung ano ni ate, yung nag-withdraw. Tapos meron na akong isa pa, tatlo na. Pito na lang ang kulang ko para mapuno. Tara, SM, SM! Ano?
Hindi naman eh. Nandiyan pa yung mga
SM boss! Okay na, ma'am? Nakapag-withdraw na? Nakapag-withdraw na yung ano, yung pasahero natin mga kabiyahero. Tara boss, SM! SM kuya! SM! SM kayo boss? Palis na rin to. SM, SM! Tama-tama, paunahin ko muna yung mga nauna. Ayan, may nauna na si tatay. Ay, may isa pa. Dalawa, oh. Sayang.